Bakit ang sexy mo?
<laughs>
Ha? Ang unahing kailangan mo?
Ah, bahala sa puso, ah.
Ha? Ah, yung bala sa puso.
Oo.
Oh, yun as.
Ah, thank you.
Anong gagawin mo sa kwarenta?
Hindi, pagbili kong pagkain.
Ay, pagkain.
At saka, mister pa.
Oo. Anong mister?
Asawa, naghanap ng asawa.
Naghahanap pa ng asawa.
Oo, yung gwapo pa rin.
Yung gwapo. Yun lang pa problema mo, asawa.
Oo, asawa.
Bibigyan kita asawa ngayon.
Oo, yung meron magyakap sa akin ng katawan ko.
O yayakapin ka sigurado. Kuya Jesse! Eto, pwede na to sa'yo.
Oo, pwede yun.
Tayo ka nga kung pantay kayo. Dali.
<laughs> Magyakap.
Hindi, mamaya na yakap. Tabi muna kayo kung bagay ba.
Sabi, ayun.
Ayan. Jesse, kung magkaba...
Magkabagay kami.
<laughs> Tanungin mo pangalan niya, magkilala kayo.
Anong pangalan niyo?
J C.
Ay, di. Ako naman, Remedios Fortis.
Kam?
Ilang taon ka na?
Ah, fifty-eight.
Kaya pa.
Oh, siyempre, malandi pa rin. Ako pa, ah, para maganda, para mister ko na siya. Kasi,
Ay, pwede magtanong? Pwede magtanong? Ano pangalan niyo po?
oh, pwede. Remedios, oh.
Ah, taga saan po kayo?
Taga-Pindangan ako.
Pindangan?
Pindangan niyo is Alcala, Pangasinan.
Ah, saan yun? Malayo?
Hindi na lang sa Pindangan, miss.
Ah, ah, napansin ko lang kasi kayo parang may hinihintay po ba kayo?
Pinda ba ito? Oo, oo.
Sino po?
Ah, ah, si Paul, ah, anak ko.
Ay, yung anak nyo.
Oh, oh, Roland po.
Ilan po ba anak nyo?
Tatlo, maka, ah, makaproblema ang ginagawa nila sa akin.
Makapobre?
Problema ang ginagawa nila sa akin, ho.
Ay, bakit naman ano problema ang ginawa sa'yo?
Kasi humingi sa akin ng pera parati dito.
Oh.
Nagpupulubi ako, kawawa ako.
Ah, pulubi po kayo.
Oh, naghumingi ako ng tulong.
Ano pong hanap buhay nyo po?
Wala, nagpupulubi.
Pupulobi?
Oh.
Paano ba yung nagpupulobi?
Humihingi ng tulong, ganyan.
Ay, an
Binibigyan, binibigyan nila ako ng piso, lima-lima, ganyan.
ilan taon na po kayo?
fifty-eight.
fifty-eight.
Oo.
Asawa niyo po?
Wala nang patay na ako.
Ah, wala na. Kan pagdaan ko kanina, napansin ko na kayo rito eh. May nahingi naman na kayo.
Ah. Meron din four hundred seventy pera ng anak ko.
Ilan? Magkano?
four hundred seventy na binibigay ko yung anak ko.
Nung bata pa kayo, anong trabaho niyo po?
Tagawan ako kasi ta, uh, Taga Bisaya ako ho.
Saan sa Bisaya?
Ah, uh, Catarman din Samar ho.
Sa? Saan?
Ah, uh, dun sa Bisaya ako, Catarman din Samar.
Ah, Catarman. O, ba't ka napunta dito?
Inampun ako ng Cortez.
Inampun ka ng?
Ng Cortez, taga-Pindangan ako.
Ah, kaya napunta ka dito.
Oh, nagpupumingi ng tulong kasi yung anak ko.
Ilan ba anak nyo?
Tatlo. No, anak ko.
Oh.
Ba ito?
Ako po si Daddy Frankie.
Ay, Frankie.
Opo, kaibigan nyo.
Okay.
Sabi ko, makipagkwentuhan ako kay nanay, baka sakaling may maitulong ako. Ano pwede itulong ni Daddy Frankie sa inyo, Nay?
Ba ah,
Ha?
bahala kayo. <laughs>
Oh, kumain ka na ba?
Oh, tapos na ho.
Ano ulam?
Ah, nag-ulam ako ng dinugano.
Ay, dinuguan. Bakit ang sexy mo?
Ay, hindi naman ko sexy.
Ha?
<laughs>
Hindi, ang sexy mo eh. Oh? Pwede ka ba tumayo? Okay, sige nga.
Hindi naman ako sexy.
Ha? Sexy naman ni nanay.
Hindi naman ako sexy.
Oo. Saan ka natutulog?
Doon sa antisikis tindahan mo.
Oo. Tapos may mga ano yan, bakit pula-pula?
Kasi may kam.
Ah, nagme-makeup ka.
Oo.
Okay, so bibigyan kita ng ano?
Ay,
Bigyan kita ng tulong. Marunong ka ba? Anong bibili mo pag bigyan kita ng pera?
ah, bahala ka.
Hindi. Anong bibilhin mo pag bibigyan kita ng pera?
Depende lang ho.
Ano yung pangunahing kailangan mo?
<laughs> Ah, bahala sa puso ah.
Ha? Ah, yung bala sa puso.
Oo.
Oh, yun na.
Ah, thank you.
Anong gagawin mo sa kwarenta?
Hindi, pagbili kong pagkain.
Ay, pagkain.
At saka, mister pa.
Oo. Anong mister?
Asawa. Naghanap ng asawa.
Naghahanap pa ng asawa.
Oo, yung gwapo pares.
Yung gwapo. Yun lang pa problema mo, asawa.
Oo, asawa.
Bibigyan kita asawa ngayon.
Oo, yung meron magyakap sa akin ng katawan ko.
O yayakapin ka sigurado. Kuya Jesse, eto, pwede na to sa'yo.
Oo, pwede yun.
Tayo ka nga kung pantay kayo. Dali.
<laughs> Magyakap.
Hindi, mamaya na yakap. Tabi muna kayo kung bagay ba.
Ay, sabi, ayun.
Ay, pwede tanggalin muna yung shade.
Hindi, malabong mata ko.
Nay, okay lang. Tatanggalin na. Ibalik din natin.
Pangit kasi yung
Ha? Pangit yung?
ah, doon sa kabila.
Ah, okay, okay. Sige, ganito. To.
Kasi malabo.
Ngayon, tignan mo si Jesse. Okay na ba yan?
Okay.
Pasado na sa taste mo?
Oh, pwede na.
Ha? Kuya Jesse, pwede na ba si... Ano pangalan mo ulit, Nay?
Ah, Remedios ho.
Nanay Remedios.
Remedios forty.
Oh, sige, kausapin mo si Jesse kung magkaba.
Magkabagay kami.
<laughs> Tanungin mo pangalan niya, magkilala kayo.
Anong pangalan niyo?
J C.
Ay, di. Ako naman, Remedios Fortis.
Kam?
Ilang taon ka na?
Ah, fifty-eight.
Kaya pa.
Oh, siyempre, malandi pa rin.
<laughs>
Ako na lang magsabi.
Malandi pa rin?
Oh, malandi, naghanap ng yung tsa-tsa.
Ah, ah Chacha?
Isip, isipin mo lang may tugtog.
Oo.
Ay, ganun, ganun.
Oh, sige. Oh, partneran mo.
Magpartner tayo.
Oh, partner daw.
Ganun.
Yeah.
Yakap.
<laughs> Nay, halika, bigyan kita pera.
Bye.
Pero ang tanong, maiingatan mo yung pera ibibigay ko sa'yo.
Oh, siyempre.
Ha? Oh, bigyan kita one thousand.
one thousand na. <laughs> fifty naman yan ako.
Alam naman pala niya eh. Oh, sige, bigyan kita one hundred.
Oh. Oh, pwede to.
Ha?
Oh, oh, thank you.
Okay na yung one hundred.
one thousand naman.
Ah, one thousand. May problema ka ba si nanay?
Ay, wala na.
Wala naman. May gumugulo ba sa isipan mo?
Oh, hindi yung mga anak ko yun.
Ay, yung mga anak talaga problema.
Oh, di.
Sige na, upo ka dito na.
Problema ko lang ito. Oh.
Ah, mister lang talaga. Huwag kang mag-alala. Kung oh, tinuturo ka talaga, men. Lumapit ka dito. Yan mga kababayan, sa mga nakakilala kay Jesse, ha. Dahil nagustuhan siya ni Jesse, ay nagustuhan niya si Jesse, iwanan na. Nay, isang tanong pa sa mga anak mo, ano pa ginagawa ng mga anak mo? Bakit mga problema ka sa mga anak mo?
Si Juan, si Mama Winnie.
Oo, yung anak mo, sabi mo, problema mo, anak.
Oh, pero kasi yung anak ko nandun sa Carmen.
Oo. Ang ginagawa, anong trabaho ng anak mo, Nay?
Nagpupulibi din si sa Carmen.
Ah, nagpupulubi din.
Oh, si Wawa, Ronald ang pangalan niya, pero, pero Wawa ang pang palayaw dito.
Arunad. So, Nay, yung uh, one thousand na binigay ko sa'yo, maiingatan mo ba yan?
Oh, para sa akin lang ito ah.
Para sa'yo lang yan.
Oh,
Paano mo yan iingatan?
siyempre, hindi ko sa katawan ko.
Okay. Are you sure? Dadagdagan ko pa.
Hindi na ako.
Ayaw mo na?
Oh, hindi nakakaya naman.
Hindi, dagdagan ko pa.
Hmm, ang dami naman sa
Oo, okay lang yon. Para mabuhay ka pa.
sa buhay.
Oo, para may pangkain. Ha?
Oh, thank you, God bless you na lang. Oh.
Salamat. God bless din po.
Oh, thank you, God.
Okay na yan?
Oh, tama na ako.
Saan mo ilalagay yung pera? Be careful.
Ah, para sa akin, itago ko.
Oh, okay. Ingatan mo yan, ha?
Oh, pagbili ko ng pagkain para mag...
Ha? Okay. So,
Binibili naman ako ng pagkain sa kanila.
oh, very good. So, aalis na ako. Ano nga mensahe mo kay Jesse?
Ah, ingat lang.
Yun lang, walang I love you.
Ay, I love you.
Maiwan.
Ah,
Maiwan ako dito. Wala sa'yo.
Oh, tag, ay, pag, pag-iwanan ko si...
kiss na lang. <laughs>
Please agad, di nga ba ako sinagot?
Oh, kiss muna.
Kiss muna para maganda.
Oh.
Ay,
Kiss mo na daw, kiss, kiss, kiss.
Ayaw yata.
Okay.
Oo.
kiss muna para maganda.
Oo.
Dito lang.
Ha?
Oo.
Ay, dito.
<laughs>
Hindi naman masama, no?
Oo.
Ano na daw?
Isabay hug.
Uh, kiss lang dito.
Oo. Ah.
Naliligo ko lang.
Naliligo naman daw siya.
Oh, I R S P ang sabon ko.
Ha?
I R S P ang sabon ko.
Ano yun?
I, ah, I R S P.
Ano sa mo? Ano sa mo? Irish Spring.
Irish Spring.
Lord.
Pero, taga dito lang siya.
Oh, siyempre tindahan. Tindahan.
May pamilya naman.
Patay na yung lalaki. Patay na.
Biyuda. Biyuda.
Oh, nag, nag, naghahanap ng asawa para, oh, para din ako magpulubi kasi pagod na ako.
Ah! Naghahanap ka talaga ng asawa. Pag may asawa ka na, hindi ka na magpupulubi.
Oh, maghinto na ako kay A J.
Oo.
Oo, yung panalita.
Focus ka na kay Kuya Jesse.
Oh, J C, Remedios.
Oo.
Kaso, saan tayo titira?
Oo.
Ah, aywan ko sa'yo, siyempre itong lalaki, maghanap ng lalaki.
Tama nga naman, lalaki ang mag-iisip nun.
Oh, pagkatapos, kukunin ko na yung mga damit ko, doon na sa bahay, maglaba, magpalit, maganda.
Ah, ikaw maglaba.
Oh, malinis naman ang laba ko, naglalaba ko doon sa tindahan.
Oh.
Marunong ka maglaba.
Siyempre, doon, doon ako naglalaba sa tindahan.
Sige na, ingat ka, ingatan mo yung pera mo, babalikan ka namin.
Oh, kailan, oh,
Ha? Pag bumalik ako, saan kita makikita ulit?
dito na naman na, oh, dito.
Dito lang lagi? Paano pag umulan?
Ewan ko kay J C, hanapin ko siya.
Ah, si J C nang bahala. Ikaw na daw bahala, pare.
Mga ilang araw kukunin ka dito, kukunin ka namin.
Oo.
Okay lang sa'yo?
Oh, kunin.
Babalikan ka namin, dadaling ka namin ng Makati, okay lang?
Oh, pwede. Pero kukunin ko yung mga damit ko, magtanan na tayo dalawa. Para din ako magpalubi kasi nakakayang ginagawa ko dito.
Bakit magtanan? Eh, pumayag ka naman.
Oo.
Siyempre, mag-asawa tayo, di magtanan na tayo dalawa. Para din ako magpulubi.
Kasal na kayo.
Oo.
Maglaba, maglinis ng bahay.
Sige, ganito na lang.
Oh, mag...
Pagbalik namin, dapat nakaligo ka na, ha?
Oh, naliligo naman ako palagi, mabango.
Eh, Kailan?
Ha? Ah, kanina umaga.
Hindi nga, tingnan mo, maputik yung paa eh.
<laughs> Siyempre, yung paglakad ko kasi.
Ah, malayo ba?
Yung siyempre, pag
Kain ka muna, ha? Anong pangalan mo ulit?
Ah, Remedios pa po.
Nanay Remedios.
Remedios po.
Gago mo
Okay, ako po si Daddy Frankie, kaibigan.
Ito eh. Yung kapre, yung kapre.
Ah, tumama sa'yo.
Ha? Okay. God bless po. Salamat.
Balikan ka namin dito ha, balikan ka namin. Diyan ka lang.
Okay.
Babalikan ka namin. Sas- okay lang, sasama kita sa amin, no? Pag sumama ka sa amin,
Kailan? Kukunin ko pang damit ko.
kahit wag na, bah, maraming damit doon.
Hindi ko yung mag... Kasi yung mga damit ko na doon sa tindahan.
Hindi, makinig ka sa akin.
Ah,
Pag sumama ka sa amin at walang uh, problema, dadalhin kita sa ano, dadalhin kita sa ospital.
ah, para din ako magkaroon hospital.
Oo. Papainumin ka namin ng vitamin. Papagupitan ka namin.
Pariban.
Okay ba?
Oo.
Pwede yon?
Oo.
Gusto ko kailangan, ano, kailangan makausap muna namin yung mga kamag-anak mo.
Pwede yung pariban na natin ito ngayon.
Pwede.
Kasi, inampun ako ng Cortez kasi taga Bisaya ako noon.
Taga Bisaya ka.
Oh, inampun ako talaga. Kasi ang mga Cortez, ang kamag-anak ko doon sa
Oo.
Jesse Bisaya.
Tindahan. Kaya meron akong pinsan doon.
Oo. Kaya Bisaya pud lagi ko.
Taga-asa mga sa Bisaya.
Ah, doon sa Catarman ng Samar, oh, ano, ah, doon sa ka, Laoang.
Catarman Northern Samar. Surigao ko. Ako baga, ako baga kay sa Surigao lagi ko. Kung ikaw Northern Samar, paano sabihin, paano sasabihin sa Northern Samar na ano, ah, mahal kita?
I love you.
Hindi, sa Bisaya, gusto kitang ano,
Ginihog mo to.
I love you, English yun eh. Oh, sa Northern, paano sabihin yung mahal kita? Ay, hindi ka tiga Northern Samar. Ah, maliit ka pa.
Oo, oh,
Dinala ka na dito. Okay, okay. Ganito, balik tayo dun sa usapan.
oh,
Ah, dadalhin kita, isa kami nang bahala sa damit mo, pagbihis mo, lahat. Ha? Tapos pupunta tayo sa ospital. Oo. Para mapagupitan ka, mapalitan yung damit mo. Okay ba yon? Babalikan ka namin, ha?
oh, pag pag sinabi pag sinabi dito,
Ha? Sige. Oo, kasama mo na araw-araw si Jessie.
oh, wala pa siya asawa na pa.
Kung sakasakali mag... Walang asawa yan.
Ang tanong ko sa'yo, kung ang tanong ko sa'yo, kaya ba?
Single. Oh, sige, tayo kumakap.
Oo, kaya pa. Kung sakaling kayo'y magkatuluyan na ilang anak ba kailangan gagawin nyo?
Oh, hindi na ako magkaano. Ah, magmumukha na ako.
Ah, minupos ka na.
Kasi malaki pa rin.
Pero malaki pa rin.
Walang magyakap sa akin, ang katawan ko lang ang problema ko.
Oh, katawan mo lang problema.
Oh, magyakap, magyakap, ah,
So, pagka yakap lang?
ah, lahat na, ah, siyempre yung mga katawan ko.
Ha?
Lahat na, siyempre yung mga katawan ko.
Anong gagawin sa katawan mo?
Siyempre, ganyan-ganyan na, ah.
Hilod, hilod.
An anong ganyan-ganyan?
Ganyan-ganyan na para maganda.
Paano? Sige, tayo ka nga. O, tayo, tayo, tayo. Mauntog ka, ha? Okay. Pag tayo, tayo, tapos niyakap ka ni Jessie, anong gagawin nyo?
Kasi hawak-hawak na yung mga at doon sa katawan ko lahat na.
Saan? Oh, so pag nahawakan niya, anong mararamdaman mo?
Kapal nga.
Ah, masaya.
Masaya na.
Ah, mister ko na siya.
Sige. May remedios, babalikan kita.
Oh, mister ko na siya.
Mister mo na. Anong tawagan ninyo pag nagkatuluyan kayo?
Hani ang pagtawag niya sa mister.
Wow!
Ibahin mo naman.
Pero wala naman ako ng pa.
Papakabitan kita ng ngipin. Oo! Walang problema yan.
Maganda naman ako.
Eh wala naman nagsabing pangit ka eh. Alam namin maganda ka. Di ba?
Oh.
Okay na, babay na kayo no, Jesse.
Babay na.
Bye-bye, ingat.
Ay, ano? <laughs>
Ingat.
Ah!
Huwag kang mahiya, sisi, bibigyan kita. Hindi, sisi, asawa muna ako.
Wait lang, wait lang.
Di mag...
Wait lang.
Ah.
Ah, bibigyan ka pa kita ng another option. Pakilabas si Bandam. Bandam, Bandam. Bandam.
Bandam.
Marami akong dala. Ano tulong? Dito ka.
Eh,
Naghahanap siya ng mapapangasawa. Pwede ba siya?
para hindi na ako magpug. Hindi isang gusto ko.
<laughs>
Hindi isang napili ko. Hindi kasi matangkad kaming dalawa.
Anong matanda? Maganda yan, hindi matanda.
Hindi ito.
Amerikana.
Ay, ito gusto mo.
Oh, siyempre siya napili ko.
Amerikana, Amerikana.
Ay, siya napili mo.
Ah, siyempre para kami matangkad na ng tao.
Ay, Marias kayo. Yun na pala eh. Sorry, Bandam. Balik ka na doon. Ayaw sa'yo. Ayaw ng supot. Oh, sige, sige. Alis na kami ha. Bye-bye. Ingat ka ha.
Ah, ingat. Oh.
Ingatan mo yung pera mo.
Babalik kami dito, balikan ka namin ha.
Patingin. Tatago mo yan ha.
Oh, oh, para sa akin lang ho.
Oo. Kain ka ng araw-araw. Kain maayos ha.
Oh.
Okay? God bless.
Uh, thank you. God bless you.
Yeah. Thank you po.
Ayun, oh.
Salamat mga kababayan.
Ingat.
Salamat. So mga kababayan.
Yes, pa, para rin maganda, para mister ko na siya. Uh, kanya,
Okay na.
oo.
Oh, pagbalik namin sa'yo, sa'yo na yan.
Oo, binigyan ako ng biyaya ng Diyos.
Alaga ko magmubalik.
Ano?
Really?
Binigyan ako ng biyaya ng Diyos, binigyan ako ng ng biyaya.
Okay, manang.
Para din ako magpulubi, pagod na ako.
Ah, pag hindi, hindi ka na, pag may asawa ka na, hindi ka na pupulubi.
Oo, para, para tumahimik na ako doon sa loob ng tindahan.
Oo, sige, sige.
Hindi na ako mahiya.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Nanay Remedios na nadaanan namin dito sa bayan ng uh, Alcala. Alcala, Pangasinan. Mga kababayan, magre-remind lang si Daddy Frankie. Huwag niyo po sanang mamasamain ang mga biruan namin. Gusto lang ni Daddy Frankie always masaya. Shoutout po sa atin lahat. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayo lahat. Bye-bye, Nay.
Ah, ingat.
Kain ka ha?
Oh, balik kayo.
Okay. Sige po. Thank you po.